Isang magandang araw sa inyong lahat, mga tagapakinig. Tayo ay nandito muli sa Tinig Kabataan. Ako si Chloee Bautista, ang inyong tagapaghatid ng kaalaman sa araw na ito. Ngayon na kaliwa't kanan ang nagaganap na pagbubunyag sa mga katiwalian sa gobyerno, hindi na napigilan ng mga estudyante mula sa iba't ibang unibersidad ang pagpapakita ng kanilang saloobin. Nitong nagdaang Biyernes, ikadalawamput isa ng Nobyembre twenty twenty-five, naganap ang isang student walkout sa mga unibersidad upang magprotesta ukol sa mga anomalya sa gobyerno at para magdemanda ng pananagutan para sa mga ito. Ayon kay Anika Pelaez, na isang estudyante mula sa Adamson University, sabi nga nila, huwag kang matakot na lumiban sa klase, matakot kang lumiban sa paglikha ng kasaysayan. Tunay na ipinapakita nito na ang kabataan ay mulat at hindi basta-basta magpapasindak sa mga pangyayari. Bagkus sila ay handa para magsagawa ng mga aksyon ukol dito. Sa kabilang dako naman, intindihin natin kung ano nga ba ang kahulugan ng student activism. Ang student activism ay tumutukoy sa pagsulong ng pagbabago sa politikal, sosyal at pangkapaligirang aspeto sa pamamagitan ng iba't ibang paraan tulad na lamang ng student walkouts, rallies, boycotting at mga petisyon. Bukod pa rito, ang social media ay ginagamit na rin ngayon bilang isang makabagong paraan ng student activism. At dyan nagtatapos ang oras natin para sa araw na ito. Nawa ay may natutunan at naintindihan kayo. Muli, ito ang Tinig Kabataan at ako si Chloee Bautista, ang inyong tagapaghatid ng kaalaman.